Sisilipin ko muna mga tol yung aking halaman. Medyo maganda na ang panahon dito, hindi na naulan, saka wala na rin bagyo. Kaso ang kalaban naman natin ngayon dito, sobrang lakas ng habagat. Nabubugbog masyado ang mga tanim. Okay na sana pero ayaw naman tigilan ng hangin. Sana okay lang yon. Dito sa may daan dito papunta sa halaman ko, may nadaanan akong pukyutan sa may lansones. Ang baba pa. Ay bakit baga naman dito ka pa dumali sa dinadaanan ko? Nari siya mga tol, oh. Ipapakita ko sa inyo. Ay tol, ayan. Doon pa talaga pumisto sa daan eh. Nalalanta na yung iba sa sobrang lakas ng hangin. So, okay na sana yung tubo niya. Maganda na, malapit na bumulaklak. Malapit na rin sa bubong. Hangin naman ang kalaban natin ngayon. Hindi nga nabagyo pero sobrang lakas naman ng hangin. Itong dulong to hindi ko pa tapos gamasan to. Pero kukunti na siya.